Gusto ko lang sana i-promote ang aking YouTube channel, Diwata Pares Overload Official Account. Ito ang aking bagong upload. Tingnan niyo muna yung ano ko ha. Ayan, ito ang ating legit talaga na YouTube channel na mayroon pa lang tayo followers ngayon na 300 plus pa lang ha, 300 lang, hindi 300,000. Kasi mayroon mga fake account din dito pala sa YouTube, marami din ang fake account na mayroon na silang 342,000 followers at yung iba pa na thousand-thousand followers na. Samantala ako mismo yung may-ari talaga. 300 pa lang ha, 300. Kaya tulungan niyo po ako para po umangat yung channel ko. Ito ngayon yung first upload ko, ay pangalawang upload na to eh. Pangalawa pa lang upload ko na to sa YouTube channel. Diwata Pares Overload Official Account. Tingnan niyo yung ano ko, yung itsura ko. Ito yung bagong upload natin ngayon. Kasi guys, upo muna tayo. Kasi hindi naman ako papayag talaga na magamit talaga. Sinasabi ko na to matagal na. Hindi ako papayag na magamit yung ako para magpanggap na ako doon sa mga taong manggagamit. Kasi di ba sabi ko nga, kung vlogger ka man, mas maganda paghirapan mo. Willing naman akong tulungan ka kung kailangan mo ako. Huwag ka lang magpanggap na ako, dahil sa totoo lang, hindi naman talaga ako. Ginagamit mo yung pangalan ko, lahat ng mga videos ko para magkaroon ka ng mga followers saka viewers. So ngayon, hindi ako papayag. Tulungan nyo ako para mawala yung mga account na yan, nagpapanggap na ako. Ito lang po yung account ko, ulitin ko, Diwata Pares Overload Official Account. Ito ngayon, pangalawang upload na lang ngayon. At saka ang followers ko ay nasa 300 plus pa lang. Kasi ganito yan, hindi lang sarili mo yung niloloko mo, pati yung mga tao, di ba? Alam mo naman sa sarili mo na mali yung ginagawa mo, bakit mo pa tinutuloy? So hindi ako papayag na magamit mo ako. Kaya ngayon, tatrabahuin ko na rin yung YouTube ko kasi sayang, kasi kung magkakapera lang din naman dyan, di ba? Dapat mayroon din ako kasi ako eh. Kaysa naman ikaw na wala ka namang ambag sa buhay ko, ginagamit mo lang ako para kumita ka ng pera. Siguro ito na yung paraan para hadlangan kita. Sabi ko nga sa'yo, kung vlogger ka na kailangan ko yung tulong, kailangan mo yung tulong ko, willing naman ako, lahat ng vlogger dito sa akin, tinutulungan naman natin. Welcome naman lahat ng vlogger dito para matulungan natin. Ang sa akin lang talaga, number one rules ko yung ginagamit mo ako para loko.